Uwi. Amam at Garden Park na uwi sa Fuji. Request by the birthday boy.
No, sa man yang no. Kuya ma.
Ha?
Ano ko iban eh?
Self-service, gasoline boy. <laughs> Si Wens.
Meron meron Indonesia.
Uh,
May video ko. Sabi ni Mama ko siya.
si Madam. Si Madam. Si Yael. Kulong si Yael. <laughs>
Oh, look.
Itong kabilang side.
Maglipat?
You're
Ano, ano, Jake? Mabigat, no?
Mabigat sa kabilang side.
Oo. Vlogger, oy.
Hindi siya mali yung ano, parang
Ah. Lagi kami sa tunnel ba? Taas-taas din tunnel na ni.
Tapos jud nga tunnel, long tunnel.
Sakit sa mata noon.
hindi siya siya maano, maliwanag.
Maliwanag yung ilaw, no?
Hindi masyado mga mata.
Ah.
Post na. <laughs>
Ano ba yan? Ang naong ba yan nga pagmahay?
Oh.
Chopping board.
I can see the light. We're almost there.
Ano yung taas? New York.
Ha?
Ay, may sumisilaw, may sumisilaw sa mata ko ah.
Na.
Ano ni Papa? Uy, pa, ano pa?
Yung ano mo?
Flash nimo.
Ilaw.
<laughs> Okay, gawas na sa tunnel.
Kuya, kuya, agad mo papa man.
So, wala na.
Liwanag na.
Maliwanag na. <laughs> Exit na kami. Exit.
Wala eh, doon tayo dumaan sa kalsada eh.
Ha?
Kasi traffic kung paglalab paglalabas tayo, traffic eh.
Okay lang yan, oy. Biko.
Magkano? two five.
Uy, sila Ate, si Ate Gemma, oh. Go.
<laughs> Isunod lang nako si Mama, oy.
Buti yung picture lang tahimik. Baka bigla mo sa ibang kasya, baka maano ka doon.
Man to man.
Sigaw, ingay na ingay.
Mount Fuji.
Ilungon mo.
Mount Fuji. I Ice water.
Dito kaya parang.
Yan, padaanin mo na sila, G.
There's twenty-four minute congestion in three kilometers. You are still on the fastest route.
Eh,
Ah, bigat talaga sa likod talaga sa atin.
Ano na raw?
Land Cruiser.
Totoo talaga sasabi ko din, sa bigat talaga natin.
Wake up.
Ba't pag mukaon?
Oo nga dyan, bakit na mabigat ka?
Dili ano ting bawal.
Kailangan ko sa sariling kotse eh.
Driving biya lang sa atin.
Oh, ang daming nag-camping dyan, oh.
Sabi ko kalayo sa magcamping mo din na.
No, oh, daghang nag-camping dito.
Mo ko sa tubig dira. Siguro gahapon pa sila lakaw. Magcamping dira.
Ay, lake. Ah, dyan pala yung ano, magbangka-bangka ka sa lake.
Pero magpunta sa baba.
Yan. Ang lake sa Mount Fuji. Ano Mount Fuji? Tago? Yael, pasyal na si Yael. Yael, ating Yael. Oy, shh. Pasyal na ikaw. Ha? Ay, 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 ay. Pahinga muna kami. Wala pa kami sa ano, destination.
Anak, anak, nasa baba kayo.
Ilang oras tayo nag-drive? Two hours?
Three hours, two hours.
Two hours?
Layo lagi na. Layo lagi.
Ha?
Layo lagi.
Ay, dating na mi. Uy, nawala man. First destination. Oh, parang naghalo-halo.
Ito na yung traffic eh.
Ito na. Saan pala daanan yan? Medyo malayo-layo ang parking.
Asay mo, asay mo ang anak.
Ha?
Kaway-kaway mo.
Hi! Konnichiwa! First destination!